Ayan, so magandang araw po sa ating lahat, sa mga nagasubaybay sa ating mga kaibigan at sa mga taong may mabuting kalooban. Uh, kanina po na-picture natin yung uh, hinihingi po sa atin ng tulong noong isang nagsusurvey at uh, ito po ay medyo kilala po natin na noon na dati tinutulungan natin. Siya po ay isang uh, P W at uh, ngayon po ay bibisitahin ko kung ano talaga po yung, yung kalagayan ni nanay. Makikipagkwentuhan po tayo. At uh, ano nga, ano nga ba yung kalagayan ngayon ni nanay? Tara po, ating uh, bisitahin at magbibigay tayo lang ng kunting biyaya. Dahil uh, yun nga po, alam naman ninyo, kasi lagi ko sinasabi, mula po sa mga kaibigan, ay tayo po ay nagbabahagi. At itong babahagi po naman natin ito ay mula naman sa benta ng uh, Wonder Oil. Uh, mahal, mahalaga po yun na kinakailangan na uh, patuloy din tayong pagbibigay sa abot na ating makakaya. At marami po salamat sa inyo. At tara po, bisita na tayo. Ito po yung, ito po yung bahay ni Nanay Virgie. Ito yun. Kasi wala nang uh, pa. Ngayon lang uli, how many, baka one year na. Nasa one year na hindi rin nakakabisita. Dahil nga po, busy tayo. Tao po. Magandang hapon po pala.
Pasok. Ay, si Sir. <laughs> Hindi ko nakilala.
Kamusta ka, nanay?
<laughs> Eh, hindi ko nakilala si Sir Zander pala.
Kamusta kayo? Hmm.
<laughs> Bukas.
Sino kasama dito? Ito ang apo mo? Or,
Ah, ay, ay, hindi dito. Natambay lang iyan at nasa amot iyan sila nasigi.
ah, ay, sino kasama dito?
Wala.
Oo nga. Sabi ko nga po, wala daw kasama si nanay.
<laughs>
Ayan. Sabi ko po, almost uh, mahigit na, nasa isang taon na ata ako hindi nakakabisita dito.
Oo.
Hmm. Kamusta naman kayo?
Ay, ito. Okay lang. Kaupo. <laughs> Ay, si Sir.
Ang inyong uh, saklay, nagagamit pa ninyo?
Ay, oo. Pero nabungi na yung isang breaker.
Alin? Alin yun?
Ayun.
Ay, alin.
Ay, nabungi na dito. Ah. Ayun, may breaker daw. Yun po ang isa po rin yun, yun na nakita po natin dito.
<laughs>
Ito po ay almost uh, mahigit ng sa dalawang taon na nanay, ano?
Nasa, nasa dalawang taon na po yun.
Nasa dalawang taon na po ito nung ating maibahagi at ito po ay binahagi sa atin ni, ni Ate Fanny. At uh, yun po, medyo may problema na rin po yung uh, sabi nga ni nanay, sira na daw yung breaker. Ah, uh, po sa mga may mabuting kalooban, kami po ay muling nananawagan sa inyo para po sa panibagong saklay ni nanay.
Hindi pwede breaker lang ang binibili.
Ay baka po hindi nanay.
Kailangan talaga saklay.
Hmm.
<laughs> Eh, hindi ko yung ginagamit sa pagmaputi. Kinakapa ko yung naiiwan siya sa ilalim ay
Ay po, naiiwan daw sa ilalim. Dito po sa, sa lugar na dito, sa isla ng Polillo, ay magtatag-ulan na po.
lagi kasi dito binabaha ay,
At last July po talagang isang buwan na tag-ulan.
ay,
Ay, kamusta naman ang inyong pagkain?
ay minsan nasala din sa oras.
Ay, kayo ba may maintenance, nanay?
Wala.
Wala kayong maintenance. Hmm. Hindi naman kayo hina-high blood o hindi naman kayo na, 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 na-check up.
Hindi ako nagpapacheck up.
Bakit?
Hindi rin naman ako uh, nag-aano ng maintenance kasi allergy nga ako sa gamot.
Ah, kaya dapat more on uh, tubig lang ano.
Tubig lang.
Ah,
Yun, kung minsan, pag may kuwan, kape, ay pag wala itong mga bata, maigi itong mga batang ito, pag nakain dito sa tanghali, napapasama ako sa <laughs> kanila.
ayun po. Pagka nakain daw yung mga bata dito, ay nakakain din si nanay. At uh, ito yung kanina na nitong lahat, hindi pa kayo dito pinapalayas.
Ay, pinapaalis na lang kami.
Ay, pinapalayas na rin kayo.
Mm-mm. Isang taon na lang kami dito. Pati itong kabila, ibibenta daw ito ng mahal.
Hmm.
Ay.
Um, yun po. Ang isa, isa pa rin po sa problema ni, dito, yung sa paninirahan. Uh, uh, niya po, mga, may mga nabanggit na. Ay di, ito po, paano ito na uh, makikita po ninyo itong uh, Kuya Diyos.
Ang bubong ko'y plastic na.
Ang bubong niya ay plastic na, pero ang bubong nito ay ito. Oh. Ang iba't iba po mga sitseria.
Mm-mm. Mga sitseria.
Kaya kung gusto po ninyong bumili ng mga sitseriyang walang laman, Bombay ito.
<laughs>
Bombay ito po. Uh, Bombay. Mga nagsiksik na po. Yan.
Anong ilinipay ng bagyo? Oh, kita na nga yung plastic doon.
Yan.
Maigi na lang at katapos ng bagyo may nag-voluntaryo na magbili ng plastic. Ayan, nasa Takluban.
Kaya po, yun may plastic po ang bubong. Tapos ay balat ng balat ng sitseria, balat ng ng uh, ng kape.
Sitseria. <laughs>
Yan po ang
Hmm. Yan ang aking bubong. Balat ng kape.
ay, saan ka nagluluto na na? Eh, meron na pala.
Ay, ah, wala na.
Ay, dito. Ay, pag, pagka kayo nagsi-C R, saan kayo nagsi-C R? Ay, C R.
May C R ako dito.
<coughs> um, C R po.
Mm-mm. Noon, pinapalipat ako doon sa anak ko.
Mm.
Eh, paano nga ako lilipat? Wala man C R doon.
Ah.
Ang sabi ko, pag nagka-C R sila, nung magka-C R na sila, hindi na ako pinalipat doon at hindi na raw ako palilipatin doon at paaalisin daw yun doon.
Ah, papaalisin din.
Mm-hmm.
Ayun, ano nga.
Iyan ang mga problema dito, ang pag-alis.
Yun po ang isa sa problema ng uh, pananahanan o paninirahan dito sa Burdeos, Quezon. At uh, ito nga po, uh, alamin din po natin ang mga punot dulo dito dahil ang daming kwento na dapat ating. Pero yun nga po, yung ating pinipicture ngayon ay ang kwento ni Nanay. Yun po. Kami po ay kumakatok sa may mabuting kalooban para po sa saklay ni Nanay. At syempre po, doon po sa mga may sobra-sobra dyan, kahit po bigas, o kung ano man po maipagkaloob ninyo para po kay Nanay, ay taos puso na po kami nagpapasalamat sa inyo. Eh, kumusta naman ang buhay pananampalataya natin?
Hmm. Ayos naman po. And tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy lang tayo.
At saka, isa pa rin, yan, bagamat nahihiya ako kung minsan kay Pastor Manny, pero siyempre, eh, inalagay tayo sa ng Panginoon sa maayos na kuan.
Tuloy-tuloy ang uh, buhay pananampalataya. Hindi. Opo, opo. Bah- bahal, bahal, mahalaga na na yun, tuloy-tuloy po yung buhay pananampalataya tayo.
Oo.
Saan man tayo, ano-ano man yung mga
Dahil para hindi tayo pinababayaan ng Panginoong Diyos.
ah, tuloy-tuloy na panalangin. Pero tuloy-tuloy pa rin ba kayo nagbabasa ng Bible?
Mm-hmm.
Malinaw pa ba naman mata ninyo?
Uy, malabo na ang mata ko, sir. Hindi na nga ako nakakapirma.
Oh, bakit hindi? Pero kayo tumatanggap ba ng social pension?
Sa, sa senior, mm-mm.
Ah, sa senior? Oh, hindi naman, hindi rin natin basta maasahan dahil nga hindi naman
Taon-taon lang naman yun.
hmm,
Kaya sa loob ng isang taon, pag walang magbigay sa iyo, di wala, hindi ka kakain.
Oh, ayun nga po. Pero binibigyan naman kayo ng mga anak ninyo.
<laughs> Iisa lang ang anak ko na nagbibigay.
Ah, is, isa lang daw nagbibigay ng, na nagbibigay kay nanay.
Yung, ay yung iba malayo.
<clears throat> Tapos yun din po, oh, sa hirap din po ng buhay, wari ko, kaya hindi ganun nakakapagbigay.
Hindi rin naman sila nakakaalaala. Yo.
Kaya po, doon sa mga may mabuting kalooban lang po, kami po ay humihingi sa inyo. Kaya po, uh, maraming po salamat doon sa mga magbibigay.
Maraming salamat sa mga taong may gintong kalooban, ika nga, na kahit papaano tumutulong sa mga nangangailangan.
Hmm. Opo, malaking bagay po.
Oo, malaking bagay yun.
Sige, Nay.
Sige.
Kami, kami din ay alayas na. Hindi ko muna dadalhin itong kuwan mo ito. Sana ay mayroong magkaloob ng saklay.
Oo.
Ah, ito. Picture lang po with saklay ni nanay.
<laughs>